Yati, unsaon na ko ni pagkuha ang mangga, oy. Dili man gid ko kaabot ba? Dili man gid si mama ba, dugay kay ko gipanganak aba, putot na hinuon kay ko.
Antag may bunga ng mangga bay. Ala. Sus, gani kay bunga ng mangga. Hindi kay mahal ba kay presyo ni palengke karon kay minus kay mga mangga ron panahon na. At ang isag baho, uy. Basin na pa ni diri ba mamuwak pagor ko sa unahan. Kay may na lang maabot og sa kilo.
Yati, tistingan na ko ni kambak be. Yati, di ba ko maabot? Magkuha lang siguro kong stick ani aron makuha na kong mangga. Uy, kini nakakita na kong stick, makabot na siguro na ko ning mangga ani.
Nakay mangga diri koy.
Tanaw kay ko sa ubos no kung naabay tagak.
Wala may tagak koy.
Basinan Uy, diraya oh.
Mangga diri oy. Ha? Ay sus, dara mangga.
Kinuha na na oy.
Lolo, nakakita ra yung taginog na mangga koy sa kadugyan dog libot-libot diri oh.
Mo gani kuya no, pero ngano kisar man nakabuok kuya oy.
Alangan bagor di ng harvest diri no. May gani labin na ng batag iso.
Taw no, pero wao na lang nato na kuya kay basig maunahan pa ta nila ba.
Sige koy, para may kauntag ka ng lami na mangga koy.
Mo gani no para makatilaw pud ta.
Sige, kaon na ko ha.
Uy,
Nakunsa man mo diri?
Nakunsa mi diri, makuha mi sa mangga.
Nganong inyo man kuhaon?
Alangan kami may nakakita ng mangga. Amo din ang kwaon.
Ako yun na nakakita na ay. Ayaw ko mangilog.
Nangilog ba di mi nga nakitaan ra man na mo na.
Bitaw, pag-abot na mo diri wala may tao, di kami nila mo kuha.
Ako gani nakauna na no, nakuha lang kog sungkit ba aron maabot.
Dili ni mo sagot oy, kagutom ra lami ng kaog mangga koy no.
Unsay gusto nimo? Jack and Poy na lang ta.
Sige, sige. Ipoy lang ta.
Gusto ka anak kuya?
Sige, Jack and Poy. Kami duha ko isa. Kasi madaog, o iyang mangga. Sige, dili ka, dili ka. Basta diri, Jack and Poy tanan niyo ha. Okay.
Kadaog ka kasamua nga duha man mi.
Kaya, kaya, daogon jud ako ni para sa mangga.
Sige, 1 to 5 tama na ang madaog mo ay mukuha sa mangga.
Sige, sugdan na nato.
Sige.
Sugdan na to.
Sige.
Bato, bato, pick.
Uy, hindi ko, ikaw na pud koy.
Bato, bato, pick.
Ah, pildi na pud 2 2 0.
Zero.
O sige.
Bato, bato, pick.
O tabla, tabla.
Saan ka?
Tabla.
Bato, bato, pick.
Pildi na pud.
Hindi ka magunting bataan eh.
Bato, bato, pick.
Kabalag tayo ko.
Bato. Three na. O sige, one pa mi.
Bato, bato, pick. Two na.
Two na.
Bato, bato, pick.
Wala, five na siya, bay.
Five na, oy.
Five na ka?
Muha na lang ng mangga. Paano
Mangga, wala mangga.
Ang mangga oy. Uy, nakunsa man mo dira?
Ano man nimo nang gikaon ako ra bi nagkadaog ana.
Sa nakadaog pagud oy nga nangita na mo ginugumangga diri.
Ano, may klaro ning tawanan eh. Iya man gid dito kaon nga giilogan pa man unta na mo na.
Unsa tiloga ninyo ning ako aning manggahan diri, panguli mo didto. Kamo ay pangawa diri kay kuha ning manggahan.
Imuha lang niya.
Kuya mangga. Ako ng mangga ay. Sayo nga sa mangga oy.